Grabe ito, unang episode pa lang ng EB Lenten Special, pinaiyak na agad ang marami, at pinataob din ang kalaban. Mga netizens, hinangaan ang pagganap ng mga Dabarkads, at ng mga singing queens sa kwento. Ngayong Holy Monday nga April 14, 2025, ay napanood na nga ang unang Eat Bulaga Lenten Presentation, na Paano Ba Magpatawad. Pero, gaya nga noong nakaraang taon, ay dahil isang kwento lang ang mapapanood mula Holy Monday, Holy Tuesday at Holy Wednesday, kung ikukumpara noon, ay napanood na muna ang isang nakaka-goosebumps na prod number ng tatlo sa mga singing queens na kasama sa kwento. Ganon na rin ang replay episode ng Sugod Bahay at Dear Eat Bulaga. At kasama na rin ang ilan sa mga behind the scenes ng Paano Ba Magpatawad, bago magsimula ang kwento. Na kung saan, ay nakasama nga ng Eat Bulaga ang kanilang mga sponsors dito, gaya nga ng Birchtree Advance, Sante Barley, Ya koolt, Marty's Cracklin, EO Executive Optical, Everest Appliances at ganon na rin ang Myra E. Pero, talaga namang umpisa pa nga lang ng kwento ng Paano Ba Magpatawad, ay talaga namang hinangaan na nga ito kaagad ng mga manunood, lalo na nga ng mga netizens, dahil sa husay ng pagganap hindi lang ng mga Dabarkads gaya ni Boss Joey, Jose Manalo at Miles Ocampo, kundi maging ng mga singing queens na kasama dito, gaya ni Eunice, Hazy, at Sam. Na nag-umpisa nga lang sa isang masayang eksena ang kwento. Pero, sa isang saglit nga lang, ay biglang nag-iba ang lahat, na talaga namang marami na lang ang mga naiyak, dahil sa mabilis na pangyayari at biglang pagbigat ng eksena, na marami na nga lang sa atin ang hindi namalayang tumulo na ang mga luha habang nanunood, dahil sa nangyari. Na hindi nga mapagkakaila, na sa unang kwento pa lang ng Eat Bulaga Lenten Special ngayong Holy Monday na Paano Ba Magpatawad, ay marami na nga ang mga humanga dito, at pinuri hindi lang ang ganda ng kwento, kundi maging ang mga Dabarkads at singing queens na gumanap dito. Na talaga namang umani ng mga positibong mga reaksyon mula sa mga manunood, lalo na nga sa mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream.
Na kung saan, ay hindi nga lang pinakita dito ang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, kundi tinuruan din tayo ng kwento na ito, kung paano nga ba ang magpatawad, at kung gaano kasarap magpatawad lalo na kung bukal ito sa puso. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero hindi nga lang yan, dahil muli ngang pinatunayan ng Eat Bulaga at mga Dabarkads ang lakas nito sa noontime, dahil kahit na marami nga sa mga team bahay at team online ang mga nakabakasyon ngayon, ay makikita pa rin nga ang suporta ng mga legit Dabarkads sa Eat Bulaga, ngayong Holy Monday pa lang. Dahil sa unang kwento pa nga lang ng Eat Bulaga Lenten Special ngayong Lunes April 14, na paano ba magpatawad, ay talaga namang makikita pa rin nga ang dami ng mga tumutok at nanood dito. Sa katunayan nga, ay talaga namang makikita pa rin ang suporta ng mga team bahay at team online sa Eat Bulaga, dahil 55 minutes pa lang pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 83K na agad ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng EB. At sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit 38K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Pero, mahigit isang oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikitang may mahigit 84K naman ang dami ng nanunood dito. At makikita namang bumaba, at naging mahigit 25K na lang ang dami ng nanunood sa Showtime. Pero, mahigit 2 oras naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay kahit nga na makikitang bumaba ang mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay umabot pa rin nga ito ng mahigit 81K, at hindi na nga ito bumaba pa. Pero, sa kaparehong oras din, ay makikitang mas bumaba pa ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, na kung saan ay makikitang ang umabot na lang ng 22K ang dami ng nanunood sa kanilang YouTube livestream.
Na talaga namang muling pinatunayan ng Eat Bulaga ang pagiging hari ng noontime. Samantala, narito naman ang iba pang mga naging reaksyon ng mga netizens sa unang kwento ng Eat Bulaga Lenten Presentation ngayong Lunes, narito ang ilan pa sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?